Sa mapagpalang araw na naman tayo guys, kamusta po kayo diyan? Ngayong araw naman guys, manghuli tayo dito sa ating ilog, umamamana tayo dito, napakalaking isda at sari-sari ang mahuli natin dito guys. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami sa aming adventure din kung paano manghuli dito na napakaraming isda at sari-sari na rin ang inyong makikita dito guys. Paki-comment naman sa inyo kung anong tawag nyo dito. Kaya guys, samahan nyo kami, let's go! Panibagong araw na naman tayo guys, kaya samahan nyo kami sa aming kaganapan ngayon dito. Ngayong araw nga pala guys, mamamana tayo dito na napakalaking kulapo dito tsaka pool dito guys. Sari-sari ang inyong dito makikita guys. Comment nyo po guys kung anong paraan sa inyo kung paano manghuli ng isda sa gantong paraan guys. Ngayong araw nga pala guys, kasama rin nga pala natin yung ating mga kaibigan diyan ng Gusto T V P H po. Paki-follow po sila at pakishare mga video niya guys. Kung napapansin nyo nga pala guys, dalawa lang kaibigan natin dyan ang namamana kasi guys wala nga kami dito dalang pamana at wala rin kami mga gamit kung paano dito manghuli ng isda. Kaya guys, dalawa lang sila dito namamana guys. Pero sabi namin dito sa mga kaibigan natin dito, gagawa kami dito ng pana para makatulong sa inyong pamamana dito guys. At sabi namin nga pala dito sa ating mga kaibigan dito, tutulungan na lang natin iangat yung mga nahuli dito guys. Unang baba nga na rin dito sa ating pamamana guys, meron kaagad sila ditong nahuli isang malaking igat. Paki-comment naman sa inyo kung anong tawag dito. Meron din nga pala ditong nahuli mga samaral guys at kalantugas dito guys. Kung nakikita nyo guys, yung huli natin dito, napakalaking igat. Paki-comment naman sa inyo kung ano masarap dito. Dito nga guys, meron din tayo dito nakahuling kitang dito na napakalaki at napakasarap din itong sabawan guys. Dito nga guys sa punto na to, napakadami talagang isda dito sa aming ilog guys. Sari-sari ang inyong mahuli dito pag kayo namamana dito. At dito nga guys sa punto na to, sunod-sunod talaga yung mga nahuli din ni Kuya Alex ditong kitang guys. Meron nga dito nahuli si Kuya Alex, sabi niya sa akin tamang-tama na daw yung kanyang laki daw at good size na rin daw, tamang-tama na rin daw sa pangsabaw natin dito guys. Napakasarap nitong pool guys. Dito naman guys, pagkahuli ng ating pool dito, meron din nga pala nahuli dito si Kuya Alex isang malaking labian guys na kung tawagin dito sa aming isda dito. Paki-comment naman sa inyo kung ang tawag dito sa isda na to guys, na napakapal ng labi niya, katawag dito sa amin guys, labian na isda. Sunod-sunod na nga pala guys dito yung ating mga nahuli. Sabi nga pala sa akin yan ng Kuya Alex, ang dami niya daw dito nakikita ang isda at sari-sari daw ng isda. Meron din daw nga pala siya dito nakitang labian at meron din nga pala dito tandain guys dito at meron din nga pala guys dito kitang oh, napakasarap nito at napakalapa dito. Dito nga guys sa punto to, napakadami talagang isda dito sa aming ilog. Sari-sari ang inyong mahuhuli dito. Meron din nga palang kitang dito, dalawang piraso guys yung nahuli ng ating kaibigan dito at napakarami daw kitang dito.
Yan, ano? Ba?
Dali ko na Alex.
Ang laking kulapo.
Wala po.
Ay, nadali na.
Ayan, dali oh.
Pagsabaw na, ano?
Ah, eh, tanggal eh.
Yan. Oh. <laughs> Di matagal.
Matagal yan oh.
Yan, kayo yan. Matanggal eh. Matanggal eh. Dili, lapit-lapit ni.
Pana ni Tol Alex mga tol.
Alex, dili ka. Dili ka, para shot na sa bangka.
Ay, wala po ano. Sasabawan na tayo mga tol.
Nga pala guys, binayaan tayo dito ng dagat. Meron nga pala tayo dito nahuling isang napakalaking kulapo guys. Paki-comment naman sa inyo kung anong tawag niyo dito. Grabe guys, napakatalas daw nung hasang niya. Sabi nung ating kaibigan dito na Nicolot, ang hirap daw tanggalin. Yung nahuli nga natin ditong kulapo na napakalaki, sabi nga pala dyan na sa akin ng membro ng Gusto T V P H, napakalaki daw nung nahuli natin. May tumitimbang siya ng isang kilot kalahati dito guys yung kulapo natin. Dito nga guys sa punto na to, nagpagpasyahan namin na umuwi na, humahangin na guys at lumalabo na rin tubig. Kaya sabi namin sa aming kaibigan dito, tara na guys, mag-food trip na tayo dito at mag-humigop ng ating napakainit na sabaw dito guys. Napakadami talaga namin dito mga nahuli guys. Meron din tayo ditong kitang na napakalapad guys. May dalawang kilo nga pala guys yung ating mga nahuli dito. Kung nakikita nyo guys, isang malaking kulapot, sari-sari. Meron din nga pala tayo dyan tambog na tinatawag dito, yung makintab na isda dito sa amin guys. Kauwi nga namin sa aming bahay dito guys, kinakta ko na rin yung mga nahuli natin guys. Sari-sari nga pala guys ang ating mga nahuli dito. Meron din nga pala tayo guys nahuli dito isang anit, meron din nga pala tayo isang tambog, meron din nga pala tayong kitang na napakalapad dito, isang malaki nga pala niyang kulapo na sarap isabawan nito guys. Napakasarap talaga humigop ng sabaw talaga guys. Saktong-sakto natin sa malamig nating panahon at sa malakas nating hangin dito. Shoutout po sa ating kaibigan dito na Gusto T V P H po. Pakipollow po sila at pakishare ng mga video niya. Salamat po guys. Napakasarap talaga sa feeling guys pag meron kang kaibigan na masayahin katulad ni Kuya Alex. Hindi ka makakaramdam ng pagod, mag-e-enjoy ka lang talaga sa mga ginagawa mo. Dito naman sa punto na to, naglinis yung ating kaibigan na si Lilo ng ating mga nahuli dito isda guys. Katapos nga natin guys linisan yung ating mga isda dito, nagayat lang tayo dito ng sibuyas tsaka bawang at nagpakulo rin tayo dito ng tubig dito guys. Nung nailagay na natin guys yung ating mga sibuyas tapos bawang, tapos kumulo rin yung tubig, sinunod ko naman itong napakalaki natin kulapo guys. Napakasarap nito. Sunod naman natin guys yung ating mga nahuling kitang napakalapag, saktong-sakto talaga sa ating panahon dito guys. Kung nakikita niyo talaga guys yung ating mga nahuli dito, napakalapad talaga nung ating mga kitang dito. Meron din nga pala tayo mga nahuling anit, sari-sari din nga pala guys yung mga nahuli natin guys dito na saktong-sakto talaga sa ating food trip dito guys. Nung nalagay na guys yung ating mga isda dito na yung mga kitang natin dito, tapos yung ating kulapo dito napakalaki, lagyan nga natin guys dito ng paminta at meron din nga guys na pampaasim dito para humigop ng ating sabaw dito na napakasarap guys. Hatid ng sinigang sa sampalok with asim kiling. Ay! Pagkatapos nga natin ilagay yung ating mga dito pampasarap sa ating paghihigop ng sabaw, tinikman ko na rin dito. Grabe, napakasarap talaga at napakainit talaga. Saktong-sakto talaga yung asim ng ating sabaw dito guys. Naluto na guys yung ating ditong sinabawan. Grabe, napakasarap talaga humigop ng sabaw guys. Samahan pa natin ng mga kaibigan nating masiyahin dito guys. Kaya guys, ang pang hinihintay nyo? Tara guys, kain po tayo dito sa malamig nating panahon.
Tulungi, kabila. Ayun na. Yun, yun, yun. Sarap nun.
Malapit mo magabok gabi.
Ano? Wow, wow.
Lubos po kami nagpapasalamat at huwag nga pasalamat po sa inyo palagi sa inyong suporta guys. Hanggang sa muli na ating pagkikita. Thank you, bye-bye!